Insomia, L B M, problema sa pag-ihi. Does this sound familiar, kaibigan? Alam mo na ba ang tinutukoy ko? Halika't samahan mo ako sa video na ito. Pero bago ang lahat, please click the subscribe button at saka yung notification bell para ma-notify naman kayo kung meron akong bagong video na na-upload at mga ganap dito sa aking channel. Bago po ako rito sa YouTube, kaya kailangan ko po ang inyong suporta. Okay pa, balik tayo. Ito po yung sinasabi ko, ang asparagus. Ang asparagus ay isang patayo, unarmed o walang kaliskis at perennial herb o yung tanim na nananatiling productive hanggang dalawang taon o higit pa at lumalaki ito hanggang isang metro ang taas. Ang mga dahon ay napakaliit lamang at ang mga sanga, payat na terete, mga zero point five hanggang one point five sentimetro lang ang haba. Kalimitang tinatanim sa Maynila at iba pang malalaking bayan bilang isang pandekorasyon lamang. Lumalago ito sa Baguio at sa mga hardin para igulay. Ang imported na variant nito ay medyo maputi ang dulo at yung sa Baguio na may, may pagkaberde. Ito ay native sa Europa pero ito na rin ay makikita at tinatanim sa mga bansang may temperate o katamtamang klima. Ang asparagin na katangian nito ay medyo amoy ihi at pinaniniwalaang nakakapagpasigla sa kidney. Tinuturing mabisang panlunas sa constipation ng asparagus. Gayunman, isa rin itong diuretic o nakakatulong sa pag-ihi, sedative o nakakabuti sa iyong karamdaman at sa pagtulog, at laxative na nagpapagaan sa inyong problema sa pagtatae. Ang berdeng resin naman ito, yung malapot na dagta, ay pinaniniwalaang nakapagpakalma ng puso. Iminumungkahi ng isang pag-aaral ang maraming mga kapagpapagaling na katangian gaya ng antispasmodic, antinamumula, diuretic, diaphoretic, demulcent, immunomodulate, laxative at sedative. Ang prutas naman nito ay tinuturing na lason sa mga tao, kaya mag-ingat-ingat po. Isa itong masarap na gulay, lalo na yung dulo. Nalalaman na maraming mga bitamina at mineral ang asparagus. Ang mga bitamina A, B one, six, twelve, tsaka yung bitamina C, E at K. At meron din itong calcium, magnesium, zinc, mga dietary fiber, rutin, niacin, folic acid, iron, selenium, at iba pa. Ang mga alamat tungkol sa asparagus, meron ding mga alamat o mga sabi-sabi na katangian ng asparagus. Sabi ang berdeng resin nito ay ginagamit para sa flatulence, calculus affections, cardiac dropsy, rheuma, at talamak sa gout.
Ang tubig na kung saan ang asparagus ay pinakuluan, bagaman hindi ito proven, ay mabuti raw sa rayuma. Sa bansang Brazil naman, ang ugat ay tinuturing na isang malakas na diuretic. Ginagamit din ang mga ugat para sa bronchial catarrh at pulmonary tuberculosis. Sa Tehran, sa bansang Iran, ang mga ugat nito ay sinusunog at pinapausukan upang mapawi ang mga sakit sa ngipin. Ang rhizome na ginagamit bilang cardiac sedative. At higit sa lahat, itinuturing na isang kapaki-pakinabang na suplemento ang asparagus para sa hangover. At sa muli po mga kaibigan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po.